Okay. Salamat po, Ama, sa pagkain na inyong ibinigay sa amin sa araw na ito. Basbasan niyo po at linisin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.
Amen. Oh, yes, ipod ka dun, boy. Tinuruan pa sa mga <laughs> aking kalok na.
Ito po yung umano sa sapa.
Ismil lang, ismil.
Ay, so magsasaing tayo ng ano. Magsasaing tayo kasi dito tayo kakain. So, ito yung bigas. Ayan. Bigas. Ayan, nasa tabing dagat lang kami. So, dito kami kakain. At magsasaing muna ako. Hanap muna ako ng mga mahigas.
Ito, aso. Aso pag na. Kita kong hang.
Panggatong. Tapos ito, hugasan natin to. Alis mo na dyan na ano. Yes. Kuha ka ng panggatong doon.
Tanggal ako. Natamaan ako doon ah.
Hugasan pa ini.
Ayan. Kalikid.
Hugasan ta pa, sayang ka rin eh.
Wala na tayong tubig.
Basta dikit lang. Mag-iigib man ka mo duman, di ba?
Kasi nag-video, nandito pala
Survival.
Okay, pag naubos yung tubig, mag-ano kayo?
kami sa...
Mag-igib ka mo. Oh, talagang ubos ang tubig.
Kaya magigig.
Doon.
Oh, mag-igib ka mo.
Babuan, di parang nagdara na yung labahan.
Okay lang yan.
Hindi naman naubos. Oh, okay na yan, hindi naman naubos.
Mababasa naman.
Kalamansi pa, oh.
Oh, tapos, takpan natin.
Sarap. Yung ulam natin.
Ah.
Sigurado kayo siya na hindi mahilaw yan, ah.
Oo.
Malakas yan. Dating.
Hayaan mo na yan. Kulang na tubig natin. Ako, mga bata, ubos ang ano natin, tubig.
Matindi rin ang kubo natin, ha. Talagang magbabiral to.
<laughs>
<laughs> Yummy ko.
Tayo ng ano,
Ano?
Pangsandok sa, ano, sa kanin mamaya.
para magano. Pero ba ko ini ang takot hindi ah. Parang hindi ito tama ah.
Parang hindi. Kaya mo na.
Pero okay na yun.
Lagtok yan.
Yes.
Boodle fight tayo, ah. Boodle fight.
So titingnan mo na yung kanin kung luto na o hindi. Yan.
Ako dyan, Bob! Ako dyan!
Ay, tutong na.
Saan?
Tutong. Halinga daw. Ay, hindi.
Ito na.
Konti lang. Madami pang ano.
Ito, lagay mo ko.
Lagay mo dyan. Ayan, lalagyan ng dahon ng ano. Okay na.
Lagay mo.
Hindi kasi tama yung takip ng kaldero eh.
Ano yan? Bungaw.
Ano tayo? Ano?
Ayan. Tapos ito yung, ayan. Ito yung magiging ulam. Ayan. Oh. Ayan. Oh. Ayan.
Puro kami kahit ba?
Ayan. Ah, tapos may buko eh. Buko sila. Habang naglalaro yung mga bata, oh. Ah. Ah.
Ako rin!
Kikisali din. Ah, nandito lang yan sa gilid ng dagat, oh.
Sabi-sabi ka. Dito po kami sa baybay.
May rugby boy.
Tabi-tabi. Kamayan to. Paano mahalo yung kalamansi tsaka sardinas?
Diyan sa bao.
Dito sa ano?
Ano na yung kalamansi? Alisan nyo na ng ano.
Yas-yasan mo muna yung ano.
Ayan po. Hilingon mo man yung ano. Yan.
Tara, baboy. Ano to lang? Sa ano, sa kalamansi.
Mikey? Ha?
Eh. Ay. Tayo tayo ni. Hindi na ilalag.
Ito.
Po.
Tapos na.
Model fight.
Boodle fight.
Baka di na kumasya yan.
Ubusin to ha.
Uubusin.
Bosin yan.
Ay, ina na. Grabe naman ito.
Sinong malakas dyan kumain?
Talong taytay na kumain.
Ako. Si Noel tsaka si Ivan.
Wala si Daniel.
Oh, wala si Daniel.
Kurang pa kayo si Kurang Daniel.
Isa na, Daniel.
Diyan yung ano ni Tenora.
Ito ba sila buhay? Anong kaya?
Doon ka lang sa ano.
Ayan po yung ulam.
Doon ka lang sa may malayo-layo. Huwag masyadong malapit-lapit. Doon lang sa ano.
What?
Tingin ako. Ayan. Dami yan.
Yan po sila alat oh. Naka scooter.
Walang magkukutsara, kamay lang.
Kamay nga lang. Kamay tayo.
Uragan mo sinong
Kutsara lang yun yung ano, karninas. Hugas na kamo sa ano?
Sa dagat.
Dagat.
Malinis kamay ko.
Tara muna kami.
Naputol.
Wala palang asin ano.
Ito ba ano na to? Maalat na to?
Ako dito.
Video.
Okay na yan.
Ah, fight!
Hindi mo na.
Video ko na magkain. Ah.
Akin yan.
Fight na. Oh, dun ka na.
Di pa nahalo.
Oh, haluin natin.
Kasi kami dulo ni Paypay.
Sige, sige, sige.
Ano?
Fight.
Gilid-gilid mo lang.
Saan tayo? Mane, saan tayo?
Sa kabila.
Hindi tayo sa kabila.
Okay na kayo ng kamay.
Ah, hugas na ng kamay.
Ako dito.
Ako.
Pwede na.
Hmm.
Ako dito. Pwede na, oy. Doon ka na ano ka na yun, okay.
Bigyan nyo dun sa kabila.
Doon sa kabila. Kulang dito.
Itong ano, sardinas. Lagyan nyo dun. Kabila.
Doon ka na, Rexy.
Kulang sandok. Diyan, kuha sandok diyan.
Uy, malinis kamay ko. Kakahugas ko pa lang.
Uy, hugas na.
Uy, una-una na kayo.
Hugas, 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 hugas.
Malinis na kamay ko.
Basta lang kayo kumain.
Ako naghugas na.
Sige na.
Ah, na, na. Harap, harap, sa magdadasal tayo.
Para, para, pray.
Okay. Salamat po Ama sa pagkain na inyong ibinigay sa amin sa araw na ito. Basbasan niyo po at linisin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.
Amen. Ah, ipod ka dun, boy.
Ngayon siya, dito naman kami.
Ah.
Oh, diyan ka.
Hindi.
Dito ka, dito, Noel, dito ka.
Oh. Dito na, dito na.
Dito ka. Gutom-gutom na to.
Dali ang paganta.
Tara na.
Kau na, Buboy. Hugas ka na dun, oh. Doon ka na sa dulo, dali. Doon ka na, dali na.
Ay, kuya mo.
Mauri man sa kamo pagparahin kamo.
Dito ka. Oh.
Dali na. Doon ka na. Hugas na ng kamay, dali na.
Nakapunta nga mo ako.
Hindi ka nahili. Ang init.
Hugas ka na ng kamay mo doon.
Ubusin niya na. Ito ang tunay na boodle fight.
Ah, sa ano, lasa.
Kain na, Buboy.
Let's go.
Mani. Kumain ka na.
Ano makikita?
Ayaw mo kumain? Ah, videoan mo na lang kami, dali. <clears throat> Ayaw mo kumain, ha? Videoan mo kami. Ayan, oh, smell. Oh, smell kayo lahat, oh.
Smell.
Smile, smell, ah. Oh, subo, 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 isa-isa. Smell, ha?
Smell.
Smell, ah. Ah. Smell. Ah.
Smell!
Smell.
Tinuruan pa sa mga aking kalok na.
Ito po yung umano sa sapa.
Smell lang, smell lang. Hindi kakain. Smell.
Yung umano sa sapa.
Alam.
Kada pa ako sa kataningan ko.
Saan? Sardinas mo. Ayan.
Mane. Well. Bakit sa kalanjo ka, ha?
Smell.
Mel. Dawa, ginahilin niyo dawa.
Sarap. Ayan, masarap ang pagkain natin.
Sa umami, ito.
Lagi mag-i-smell dapat, ha?
Init, ito ba hindi? Mauri ka dyan. Magulo ka dyan.
Baboy, magano ka na doon, dali na. Hugas na doon.
Dali ka, itarang ko yun.
Nagdala pa talaga.
Tumis man nga naglag. Sana ba ng tarang ko?
Smell.
No. Wala ko yung L.
Smell.
Smell.
Yan, ubusin mo yun minsan. <laughs>
Hindi.
Kaya dyan.
Ako kabangan na.
Kadakol-dakol. Dai ko pa nga ni nahahati ta. Dai ko pa nga ni nahahati. May nakatuka na tulos.
Malinig to? Malinig to? Nay, siguro pa kang.
Puro yan malinis.
Pura ka ng lalat. Ikaw, ay, yun.
Minsan, basta ang usapan ta, kalahati yan.
Nakabot na nga ako dito, ah.
Ako pa si... Eh, paano ha? Ali, ako baga ko igdi, oh. Arayoon sa highway na kinainan ko.
Konti lang, ulang.
<laughs>
Ba't hindi makain tong dalawang to?
Sila.
Buwang na.
Sila. Ang boundary ta ha. <laughs> Boundary ta.
Wala highway.
<laughs> Madami. Madami pa eh.
Wala na ulam.
Dapat pala namili lang tayo dun sa ano, <laughs> konti. Oy, smell kayo ha, smell.
Mel!
Smell.
Oh, ito
Ano na ba na?
Ano nga launa? Siguro sa isla.
Nagpuro kasi ulam. Kumain din tayong kanin.
Ubos baga ang puro ulam ang ubos ah. Ano yan?
Dapat pala mga 10 ano.
Baboy. Sa mo na yan ah. Tako boundary na ako.
Oh, ito. Isa ko na to, oh. Nilo, boundary yan, ha?
Ito, boundary na ako.
Boundary yan.
Highway yan gano'n. Highway yan dito.
Huwag maganyan-ganyan.
Hoy!
Huwag maglaro.
Walang ano, ubusin yan.
Huwag maglaro.
Yan. Sakit na ng tiyan ko. Tapos na ako.
Nakadam.
Busog na ako.
Oh, sinayang.
Hoy, ubusin niyo yan ha. Noel.
Tuloy pa lang ako.
Wala nang ulam, kaya ko pa ubusin eh.
Yan, ulam mo.
Okay na.
Dali lang to. Kaya ko yan. Kaya ko din yan. Kaya ko yan, kaya ko yan.
Tapos na.
Tama na.